Tiniyak ng Philippine Coast Guard na kontrolado na ang oil spill mula sa lumubog na MT Terra Nova sa bahagi ng Bataan. Maging ang BFAR nakatutok na rin sa posibleng epekto nito sa mga mangingisda. Si Ryan Lesigues sa detalye.
Clear ang waters along the coastline. Walang nakitang any <clears throat> signs of oil spill except for very, very thin na pockets of, halos hindi nga makita eh, na pockets of oil sheen na very, very thin. Na sabi nung representative ng ITOPF ay mag-dissipate lang through natural weathering effect.
Kinalma ng Philippine Coast Guard ang publiko sa panganib ng malawakang oil spill kasunod ng paglubog ng MT Terra Nova sa bahagi ng Limay, Bataan. Matapos maglipana sa social media ang mga litrato ng oil spill na umabot na daw sa Bulacan, Cavite at maging sa Metro Manila. Sabi ng PCG, kontrolado na ang sitwasyon. Sa ngayon daw kasi, isang litro ng langis na lang ang tumatagas mula sa barko. Malayo ito sa dating 2 galon kada minuto. Naselyuhan na kasi ang pressure valves at high-level alarm sensor ng MV Terra Nova. Pero sinabi ng PCG na may nakitang oil spill na rin sa bahagi ng Hagonoy at Cavite na manipis na langis o sheen lang batay na rin sa aerial inspection ng PCG.
So generally, everything is under control. Walang dapat ikabahala sa ngayon. We are on top of the situation. Pero ganun pa man, maingat pa rin tayo sa pag-handle ng situation na ito. Tandaan natin yung oil ay nasa ilalim pa ng dagat. So yung siphoning is yet to commence.
Hindi pa naman masimulan ang paghigop sa kargang langis ng tanker dahil hindi pa natatapos ang pagselyo sa mga valve. Umaabot pa lang daw kasi sa 18 mula sa 24 na valve at pipe ang nasa selyuhan. Kung pagbabasehan naman ang oil spill trajectory model forecast ng University of the Philippines Marine Science Institute, nasa NCR na ang oil spill. Ang grupong Pamalakaya naman, naglabas din ng litrato ng oil spill sa Tanza, Cavite. Makikita rito ang malawak na karagatan na may halong langis na tila kulay itim. Sa kanilang post sa X o dating Twitter, sinabi nilang nagising na lang daw ang mga residente sa Tanza na nakakaamoy ng distinctive odor na inuugnay sa oil spill. Matatandaang may karga ang barko na halos 1.5 milyong litro ng industrial fuel. Nasa 300 litro ang kailangang mahigop mula sa barko para mapalutang itong muli mula sa pinaglubugan na may lalim na 34 na metro. Tiniyak naman ng BFAR na nakatutok din sila sa sitwasyon. Kinukumpirma na ang napabalitang oil sheen sa bahagi ng Tanza, Naic, Noveleta at Rosario.
Ang mandato po ngayon ng BFAR ay siguraduhin na patuloy ang assessment and evaluation patungkol doon sa Kaligtasan sa pagkonsumo ng isda doon sa mga apektadong lugar.
Oras na lumala ang sitwasyon, maaaring umabot daw sa 46,000 na mangingisda ang maapektuhan mula sa Region 4A, Region 3 at NCR. Aabot naman sa 351 million pesos ang maaaring mawala sa kanilang kita.
Po kami papasok kung may mga nasirang lambat na nakaapekto sa kabuhayan ng mga mangisda, ang BFAR po ay handa na magbigay ng suporta sa ating mga mangisda upang makabangon po sila.
Sa ngayon, gumagamit na ang PCG ng improvised oil spill boom na mula sa balat ng niyog. Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.